Hi mga Lods, magandang araw sa inyong lahat. Kung hindi pa po kita subscribers, palambing naman, pa-subscribe naman po muna. Maraming maraming salamat po. God bless. So for today's video po, naisipan kong gawin tong video na ito dahil gusto kong uh, kayong mga kalalakihan ay maging aware, no? Kasi po alam ko na madali kayong matukso pagdating po sa mga babae, no? Kayo po, karamihan sa inyo, lalong-lalo na kung bata pa, ay mapusok pa yan, no? Medyo pakitaan lang kayo ng konting uh, singit, eh, yun. Kayo naman eh, bigay na agad. So, wag po ganun, no? So, dito sa video na ito, Lods, no, bibigyan ko po kayo ng mga tips, no, kung paano nyo po muna titignan ng isang babae kung meron bang sakit yan o wala, no? Uh, mga bagay na kailangan mong tignan sa isang babae bago mo jirjirin. So, kailangan nyo po muna, Lods, ng check-up, no? Check up nyo po muna yung babae kung okay ba yan, malinis ba yan, wala ba yung luto, tulo, no? Kasi po, Lods, no, delikado na po yun sa panahon natin ngayon, no? Kailangan mag-aware kayo sa mga ganitong klase ng bagay. Pabata na ng pabata, yung nagkakaroon ng mga ganitong klaseng sakit. So, proceed na tayo agad sa tips number one na kailangan mo tignan sa isang babae bago ka may pagbembangan dyan. Number one, mga pimples sa tilapia niya, no? So, una-una, Lods, no, kunwari nagbuburat siya na kayo o jowa mo na yan. Basta kahit sino pa yan, basta kasama mo na siya, no? Ang gawin mo, Lods, no, kapkapin niyo muna yung tilapia. Yung ibabaw ng tilapia, sa labas. No, kapag may nakapahan niya na parang mga pimples, pimples, mag-isip ka na dyan, no? Parang, alam mo na yung parang, alam mo yung pimples, gano'n sa mukha, parang gano'n, di ba? So, minsan siguro, um, nagkakaroon din kayo niya pa isa-isa, no? Kapag ka ganito, Lods, yung tilapia, no, ng jowa ninyo, nakapanin nyo, no? Merong isa, dalawa, and then, basta ganun. Alam niyo na yun, ibig sabihin, no? And then, parang ng pimples. So, alam niyo na siya ng pimples, di ba? Sa mukha, ganun. So, kapag po nakita niyo po yung Lods sa labas ng tilapia, eh, mag-isip ka dyan, no? So, kung maaari, Lods, huwag niyo nang ituloy na, yun, may pagjerjeran, no? Kasi po, posible na signs po yan na may sakit siya. Kailangan nyo rin po, Lods, no, mag-iba pagmatsyag sa katawan ng babae. Hindi lang po yung tirada ng tirada kasi po, yun, nakakatakot, di ba? Sa proceed na tayo agad sa number two, may mabahong discharge sa tilapia niya, no? Kunwari, Lods, no, mas maganda na talagang bago kayo may pag-jerjeran, eh, kumain po muna kayo. Yung parang amoy-amoy nyo muna, tikman nyo muna, no? So, ganito na ngayon, Lods, no? Kunwari, no? Hindi yung dire-diretso kayo enter, no? Kailangan, kailangan, Lods, mas maganda magmukbang muna kayo, eh, no? Para talagang malaman ninyo. Ngayon, kung may naamoy ka na talagang mabaho, no? Ayun talagang parang masangsang yung amoy, no? Na parang amoy nana, ganun. So, and then nakita mo na may lumalabas sa kanya na talagang parang nana na puti, no? So, mag-isip ka dyan, no? Kasi po, hindi po yan normal, no? Sa isang babae. Yung mga ganyan discharge, no? Posible pong signs yan na may sakit siya. So, kaya, mas maganda, Lods, hindi lang kayo yung pasok ng pasok. Kaya kailangan, tignan nyo po muna, no? Yung tilapia niya, kung, kung fresh ba yan, o bilasana, o malinis ba yan, o hindi. Yung mga ganyan, no? Kaya kailangan nyo po munang, kasi Lods, nakakatakot talaga, no? Kailangan nyo po muna mag-ingat na mabuti, no? Hindi lang po kayo uh, porket babae, eh. Gora kayo ng gora.
So, kaya kailangan, check upin nyo muna kung may pimples ba yan o merong discharge. Proceed dapat tayo agad sa tips number three. May mga sugat o galis siya sa katawan, no? Ibig sabihin ko dito, Lods, no, may nakikita kang, alam mo yun, sa mga balat-balat niya na parang galis o sugat. So, minsan naman meron dito sa mga, dito sa gilid ng labi. So, kapag po ganyan, Lods, yung babae, mag-isip ka na. Medyo magdalawang isip ka dyan na, okay na siguro may paghalikan ka, pero yung sabihin mo may pagjejeran ka, and then ganyan na nakita mo sa katawan niya. So, laylo ka na dyan. Kasi po, posible na meron sakit yan. So, para sure mo, magpa-test po muna siya, di ba? So, mas maganda yung ganun. So, kasi nasa huli lagi yung pagsisisi. So, alam niyo na. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!